Ngayong araw po mga kasaka ay maghahasik po tayo ng palay sa tubigan. At ang ginagawa ko po ngayon ay naghahakot po ng binhi papunta po doon sa aming taniman. Sinasakay ko na po mga kasaka sa aking motor para hindi tayo masyadong hirap. Medyo mahirap lang mga kasaka gawa ng maputik po sa pilapil. At kita nyo naman mga kasaka ang ating gulong ng motor. Talagang putikin mga kasaka. At ito mga kasaka, ang binhi na to ay last na to mga kasaka. May mga nahakot na po tayo doon sa palayan. Ayan mga kasaka. Ayan mga kasaka, ito nga pala yung ating dinadaanan papunta doon sa aming taniman. Ito yung pinakapilapil. Ayan. Ito yung motor natin at ito yung palay natin. Grabe, napakaputik. Ayan, ito na mga kasaka yung ating binhing palay na ibinaba dito sa motor. At ito, nandito na tayo sa ating taniman ng palay. Ayan, papakita ko sa inyo mga kasaka yung aming tinataniman na palay. Ito, ayan, ginaw muna tayo ng paa. Ayan. Ayan. Ayan, nandito yung ating mga kasamahan na magsasaka. Ayan. Ayan, katatapos lang nilang kumain. At ito naman mga kasaka yung aming, bukod sa palay mga kasaka, meron din po pala kami ditong tanim na okra. At ito yung aming tanim na okra. Ayan. Medyo malalaki na siya mga kasaka. Ayan. At pwede na natin siyang abunuhan mga kasaka. Siguro bukas makakapag-abuno na tayo mga kasaka. Ayan mga kasaka oh. Ayan mga kasaka. At ito mga kasaka, nag-uumpisa na sila maghasik ng palay. Ayan, ito yung ating mga kasamahan, naghahasik na ng palay. Ayan. Direct seeding po ito mga kasaka, ang pagtatanim natin dito ng palay. May kanal na din siya mga kasaka. Talagang hasik na lang mga kasaka at yun na, inuumpisa na mga kasaka ang paghasik ng palay.
Tapos dito naman tayo banda. Dito naman yung isa nating kasamahan ay ang ginagawa niya mga kasaka ay nagsisigo o naglilinis ng kanal para maganda ang takbo ng tubig. At ayan, ipapakita ko sa inyo mga kasaka kung paano siya magsigo dito sa Pilapil. Shout out! <laughs> Sisigo, ha?
Alay.
Ha?
Alay. Ano, napanood niya, no?
Hindi, video lang.
Ha? Kala ko yung nakalipit. Napanood mo ka, no?
Ha, mga kasaka, itong Ha?
Oliver? Napanood mo? Oliver?
Mapapanood din niya to.
Sino? Ay, papasa.
Ang daming bara, no?
Tama. Maganda ko ito sa ito.
Ano?
Wala problema.
Ha?
Wala problema.
Yan lang, ano. Ayan, ang daming bara ng kanal. Nando sa ano? Tricycle?
Maluglag ng agos ng tubig.
Yung. Maganda ng agos ng, maganda ng agos ng tubig, ano?
Ito. Pero ka.
Ayan. Ayan, ganito po ang pagsisigo sa pilapil.
Linisan para hindi pura tubig.
Kailangan linisan para hindi bumara ang tubig. Ayan, dito naman tayo kay kuya. Ito si kuya nagkakanal. Pagkatapos mga kasakang kanalan, may naghahasik naman. Pagka kanal, hasik ang kasunod mga kasaka. Ayan mga kasaka, hanggang dito na lang po tayo. At tayo naman ay tutulong.